Pangalawa, do what Jesus says. Alam mo, sa unang tingin, parang simple lang yung point na to. Gawin mo lang ang sinasabi ng Panginoong Hesus. Parang basic, di ba? Pero sa totoo lang, hindi laging madali yan. Lalo na kung parang walang sense ang sinasabi niya. Tignan mo sa John chapter 6 verse 10. Sabi dito, sinabi ni Jesus, paupuin ninyo ang mga tao. Madamo sa dakong iyon, kaya umupo ang mga lalaki na ang dami ay humigit kumulang sa 5,000. Ngayon, isipin mo na lang, yung eksena, halos 10,000 katao kung kasama ang kanilang mga asawa at anak. Tapos ang instruction ng Panginoong Hesus, paupuin ninyo sila. Ha? Yun lang. Kung ako yung disciple, baka nasabi ko, Lord, may plano ba talaga tayo? Paano makakatulong ang pagpapaupo? Wala nga tayong pagkain. Pero walang ganong reklamo. Sumunod sila. Ginawa nila ang sinabi ng Panginoon. At doon nangyari ang milagro. Kapatid, ito yung sinasabi ng point na to. Kung gusto mo maranasan ang mas mataas na bagay mula sa Diyos, think higher. Kailangan mo sumunod kahit minsan hindi mo maintindihan. Alam mo kung bakit? Kasi tayo mahina, limitado, may takot, may duda. Pero ang Panginoong Hesus, walang hanggan ang kapangyarihan niya. Tayo may hangganan, siya walang hanggan. Tayo may kahinaan, siya walang pagkukulang. Tayo laging nagkakamali, pero siya perpekto. Kaya kapag sinabi niya ang isang bagay, kahit hindi mo pa nakikita ang buong plano, kapag sumunod ka, binubuksan mo ang pinto para sa milagro. Kaya minsan ang utos niya parang taliwas sa realidad. Katulad ng pagpapaupo sa napakaraming tao na walang pagkain. Pero ano nangyari? Lahat sila nabusog. May sobra pa. Kaya ang tanong, may sinasabi ba si Lord sa'yo ngayon na parang hindi mo maintindihan? Parang sinasabi mo, Lord, ito ba talaga? Wala akong resources, wala akong oras, wala akong lakas. Pero ito yung totoo. Kapag sinunod mo siya, kahit mahirap, kahit tila walang sense, doon mo makikita ang himala. Kaibigan, mag-isip ka ng mas mataas kaysa sa logic mo, kaysa sa comfort mo, kaysa sa limitasyon mo. Think higher. Obey deeper. Kapag inilagay mo ang buhay mo sa kamay ng Panginoon at namuhay ka sa pagsunod sa Kanya, makikita mo na kaya niyang gawin ang higit pa sa kaya mong isipin. Hindi ito tungkol sa galing mo, ha. Ito ay tungkol sa kung kaninong kamay ka nakalagay. Halimbawa, tanong, kanino ka ba talaga nagtitiwala? Sino ang may hawak ng buhay mo? Halimbawa, ang isang bola na hawak ko, wala naman itong halaga, 500 pesos lang ito. Pero kung hawak ito ni Michael Jordan at pinirmahan niya pa, naku, may official authentication pa, ang presyo nito umaabot sa 500,000 to 1 million. Ang isang paintbrush sa kamay ko, malamang maging basura lang to. Pero sa kamay ni na Picasso, Da Vinci, Michelangelo, nagiging masterpiece ito.
Mga pako sa kamay ko, baka makabuo lang ako ng maliit na lamesa. Pero pako sa kamay ng Panginoong Hesus, yan ang nagligtas sa buong mundo. Lahat yan nakadepende kung kaninong kamay ka. At kapag pinili mo magtiwala at sumunod sa Panginoon, kapag hinayaan mo na ang buhay mo ay hawakan niya, makikita mo kung paanong gumagawa ang Diyos sa mga ordinaryong tao para maging isang himala ang kanyang buhay. Hindi mo kailangan maging magaling. Hindi mo kailangan maging sikat. Ang kailangan mo lang, alam mo kung ano, sumunod. At maniwala na pag nasa kamay ka ng Panginoong Hesus, may mangyayaring kamangha-mangha. Kapatid, gusto mo bang makakita ng greater things? Gusto mo ba makakita kung paano kikilos ang Diyos sa buhay mo? Then, stop holding your life in your own hands. Let the Master hold it. Hanapin mo siya. Seryosohin mo ang pagkilala sa Kanya. At gawin mo yung sinasabi niya. Hayaang siya ang mag-shape ng buhay mo para maging isa itong masterpiece na magbibigay ng glory sa Panginoong Hesus. Think higher. Do what Jesus says. Kapag sinabi ng Panginoon Hesus na sumunod ka sa akin, ang sagot natin dapat, "Yes, Lord." Huwag mo sabihin, "Lord, aayusin ko muna sarili ko. Lord, busy ako ngayon." No, sabihin mo, "Yes, Lord, susunod ako." Sabi ng Panginoon sa Matthew 4:19, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng tao. Napansin mo ba yon? Hindi niya sinabi, magpakabait ka muna bago ka sumunod. Hindi rin niya sinabi, ayusin mo muna ang lahat ng problema mo. Ang sabi niya malinaw, come, follow me. Akong bahala sa paghubog sa'yo. Ang ibig sabihin, pwede rin niyang gamitin kahit sino sa atin. Huwag nating isipin na hindi tayo qualified. Huwag nating isipin na di ako marunong, di ako kasing galing nila. Wala akong alam. Kaibigan, maraming tao mukhang hindi qualified pero ginamit ng Diyos. Si Noah nalasing, si Abraham matanda na, si Jacob sinungaling, si Moses uutal-utal, si Gideon takot, si Rahab dating prostitute, si David nagkasala, nakiapid at pumatay, si Elijah nawalan ng pag-asa, gustong mag-suicide, si Jonah tumakbo palayo kay Lord. Kaibigan, lahat sila ginamit ng Diyos kahit ganun pa man. Si Lazarus nga patay na, ginamit pa rin ng Diyos sa kanyang glory. Kaya kung iniisip mo, hindi ako pwede, hindi ako qualified, think higher. Di mo kailangan maging perfecto para sumunod. Ang kailangan mo lang ay sumunod. Gawin ang sinasabi ng Panginoong Hesus at sa pagsunod mong yan, hindi ka lang basta sumusunod, binabago ka niya. At habang binabago ka niya, ginagamit ka niya. At habang ginagamit ka niya, mas nakikilala siya ng iba sa pamamagitan mo. Grabe, ito yung nagbibigay sa atin ng joy at satisfaction sa buhay.
Na kahit gaano tayo kakulang, kahit gaano kasimple o kadungis, may bahagi tayo sa kwento ng kaligtasan ng ibang tao. Amen ba? So kapatid, sumusunod ka na ba talaga? May sinasabi ba si Lord ngayon na hindi mo pa rin ginagawa? Ano pa hinahantay mo? Think higher. Gawin ang sinasabi ng Panginoong Hesus at sumunod ka ng malapitan. Ang ganda nung nabasa kong illustration patungkol sa pagsunod sa Diyos. Sabi ng author, isang hapon, nakasakay siya sa eroplano at napaupo siya sa tabi ng isang batang lalaki. Napansin daw niya agad na magalang yung binata. Tinawag pa siyang ma'am. Kaya sabi niya, baka sundalo ito. Kaya tinanong niya, are you in the service? Yes, ma'am, I am. Anong branch? Marines. Wow! Marines, saan ka galing? Operation Desert Storm, ma'am. Nagulat siya, Desert Storm. Gaano ka katagal doon? 1.5 years po. Pauwi na ako ngayon, nasa airport ang pamilya ko. Alam mo, sabi ni Pachi, yung author, sobrang natuwa siya para sa binatang ito. Tinanong pa niya, siguro madalas mong iniisip yung pag-uwi habang nasa Middle East ka, no? Alam mo, sagot ng Marine? Oh no, ma'am. Tinuruan kami na huwag mag-focus sa kung anong maaaring hindi na mangyari. Tinuruan kami na maging fully available kung nasaan kami ngayon. Grabe, no? Isipin mo, isang sundalo ganun ka-committed. Hindi niya iniisip ang komportableng buhay o ang hinaharap na hindi pa tiyak. Ang focus niya lang, maging available kung nasaan siya. Na magawa niya ang kailangan niyang gawin kung nasaan man siya ngayon. Now, isipin mo ito. Kung gaano kalaking impact ang mangyayari kung tayong mga Kristiyano ay may ganitong klaseng commitment sa Panginoon. Kung tayo sa halip na puro sana doon ako o sana mas magaan, kung tayo sa kabaligtaran, nagdidesisyon tayo maging fully available kay Lord kung nasaan man tayo ngayon. Grabe! Grabe ang mararanasan nating pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Kapatid, baka kaya mo iniisip na walang nangyayari sa spiritual life mo eh dahil gusto mong lumipat agad ng season, gusto mo lumipat ng assignment, ng role, pero hindi mo pa tinutupad o tinatapos yung unang pinapagawa sa'yo ng Diyos. Kaibigan, nasaan ka ba ngayon? Estudyante, empleyado, nanay, business owner, volunteer, kahit saan ka man, gamitin mo yan. Sumunod ka sa sinasabi ng Panginoong Hesus, dyan mismo. Diyan ka niya gustong hubugin. Diyan mo makikita ang greater things kung magiging available ka lang. Sa Disciple Maker Launchpad training natin para sa mga bagong leaders, lagi nating sinasabi, We're not gathering funds. We're raising soldiers for Christ. Bakit? Kasi hindi tayo tinawag para lang manood. Tinawag tayo para sumunod. Sumunod kahit saan man. Sumunod kahit mahirap. Sumunod kasi siya ang Panginoon. So kapatid, tanong ko lang, available ka ba ngayon? Ginagawa mo ba ang sinasabi ng Panginoong Hesus sa season ng buhay mo ngayon? O naghihintay ka pa ng mas perfect na panahon bago sumunod? Kaibigan, think higher. Gawin mo ang sinasabi ng Panginoon. Maging available ka hindi lang para makinig, kundi para lumakad, para lumaban, para maglingkod. Because when you follow Him and do what He says, He will do in you what only heaven can explain.